Bukod sa paghahanda sa Pasko at pagpapalit ng taon, pinaghahandaan na rin ang pagbabalik naman ng Traslacion matapos ang ilang taon. Ngayon pong umaga, may isinagawang operasyon sa isa sa mga ruta ng prusisyon. May ulat on the spot si Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, alas 9 ng umaga nang simulan ang wire clearing operations ng Meralco dito sa may Ronquillo Street sa may kanto ng Sales, nasasakupan ng Quiapo, Maynila. No? Target nila na maialis itong mga kableng nakakabit sa poste ng Meralco na hindi dapat nakakabit at nakakaapekto sa integridad ng kanilang mga poste. Karamihan daw dito ay mga linya ng telcos na ikinabit noong panahon ng pandemya. Paglilinaw naman ng Meralco, bago pa man ang operasyon ay nakipag-coordinate raw sila sa mga concerned telco companies nang sa gano'y maiayos nila ang kanilang mga koneksyon at di maantala ang kanilang serbisyo. Ang operasyong ito, Connie, ay alinsunod na rin sa request ng local government ng Maynila bilang paghahanda sa isasagawang Traslacion sa lugar sa darating na January 9. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.